Hi guys, magsasabaw kami ng isda na inihaw. Ayan guys. Sarap niyan. Tapos lagyan ko ng gulay guys. Gulay ang paborito ng lahat. Pero hindi lahat. Sa bagay, yung anak ko kasi paborito din niya gulay. Ayaw lang niya talaga ng isda na ganito may sabaw. Gusto lang niya sa sabaw guys, sinigang at saka nilaga. Ayan lang. Ayan guys, kumukulo na ang ating ano. Tapos ilagay na natin ang ating gulay. Halo to guys, alugbati at saka saluyot at saka okra. Ayan guys. Namiss ko na tong ganitong sabaw guys. Medyo matagal-tagal na rin hindi ako nakapagsabaw ng ganito. Ayan. Sinabay-sabay ko na paglagay. Hinaan natin ang ating apoy para hindi siya maano yung sabaw. Ayan guys. Sarap niyan guys mamaya. Excited na ako humigop ng sabaw. Ang bango guys, oh. Ayan, pakuluin lang natin to saglit, tapos i-off na natin yung ating apoy. Masarap kasi guys yung ano na gulay. Ayoko yung ano masyadong lata yung gulay. Kaya titimplahan na natin siya. At pagkatapos, tikman, and then pakuluin. Then, i-off na natin. Ayan, lagyan natin ng asin guys. Nilagyan ko nga pala to guys ng ano, ng kamatis, tapos sibuyas at saka luya. Ayan. Takpan muna natin guys, and then pag kumulo na, i-off na natin ang ating apoy. Watch for more. Ayan na guys, kumulo na ang ating sinabawan na isda. Ay nako, ang sarap naman talaga nito guys. Oh. Tikman na natin.
Ang sarap. Ayan na guys, ang ating sinabawang isda. Luto na yan guys, kaya i-off na natin ang ating apoy. Thank you for watching. Follow for more. God bless everyone.